So, hi guys! Welcome to my channel! Sa araw po na ito ngayon, ipapakita ko lang sa iyo yung sasakyan ng lola ko. For this video, aalis kami at magpapa-check up. Sa mga katulad ko na yung bahay ng amo ko, nasa third floor kami na floor, tapos walang elevator, kaya bumili yung amo ko ng ganyan na para makababa si lola. Kasi pag check up niya, kailangan niyang bumaba. Sa isang buwan, minsan twice a month or 3 times a month, depende kung ano yung ano sa kanya. So, kailangan siyang ganyan. Nung wala pang ganyan si amo, ano siya, mahal. Kasi may nagsusundo sa amin noon na babayad ata sila ng pagbalikan yun, 800 ata yun.
Hindi na siya Tulungan ko ng lola ko.
So, ngayon, nakakalis na sila kasi ako. Pero grabe ang bigat po ng sasakyan niyan. Ganyan lang siya.
Ang lola ko.
Yan, ganyan lang gagawin. Tapos, medyo ano siya, medyo mahirap siya nung una ako. Tas ako natatakot ako dyan magdala kapag ako lang nag-iisa talaga. Kaya kailangan talaga na dalawa kami. Ako yung nagdadala.
Ganyan na siya mga guys.
Tapos, ganyan lang siya. Oh. Diyan pasasakayan si Lola.
Diba, ganyan na. Diba?
Tapos, rechargeable siya, rechargeable.
Ito siya dito.
Diyan sa ulo yung on and off.
Ganyan, dito yung
Tapos, may adjust din siya na pwede mo siyang palakasin or ako, ganyan.
on. Okay.
May mga ganyan.
So, ganyan siya. Diyan si Lola Opo. Tapos ito. Tapos ganyan.
Tapos, yan lang. Para siyang train.
Tapos meron siyang ganyan siya sa likod.
Yan o, para makababa ka ng ano, hagdanan.
Diba?
Ganyan lang siya dun sa ano, yan o, train, <laughs> train.
Ganyan siya.
May ano siya ng, wala siyang gulong, may gulong siyang pang train.
Ito ano to siya.
Yan, yung up and down na yan, packet, baba.
On, off. Tapos ito yung pwede mong hinaan.
Yan lang siya. Kasi yan yung adjustment.
Pwede mong lakasan.
Kasi yung battery niya.
Ito yung battery niya. Tapos ito yung ano niya, speed.
Yan, di siya naka-full.
Ito yung paakyat. Basta makikita dyan lahat.
Tapos, dyan ko isasakay si Lola. Once lumalabas kami, bababa.
Oh, saglit lang.
Ang hirap. Nung pagdating ko dito, si Lola, ano pa eh, 43. Tapos, ngayon, ano na siya, 52. Bumigat na siya. Ganyan na siya, oh. Parang na siyang wheelchair. Siguro yung mga katulad ko na, ano, baka relate din kayo niya, nakakadala na kanya. Pero hindi siya birong dalhin, ah. Napakabigat. Tapos may sakay pang tao. Siguro timbang niyan pag walang tao, mga nasa 80 ata. Kaya sabi ko, di ako ibababa kung wala akong kasama. Kasi mahirap kasi si Lola once ano na kasi si Lola yung pag-iisip ng Lola ko, para na siyang bata. Yung mga kasama niya sa bahay, hindi na niya kilala. Pero nagsasalita siya, ganyan lang siya. Para na siyang ano, basta lahat nakalimutan niya. Mga itsura, hindi niya alam, mga anak, basta lahat kami kasama dito sa bahay, wala, hindi niya kilala.
Yan, kailangan ko siyang buhatin, palakad. Kasi hindi siya nakakalakad mag-isa. Yan. Yan siya. Tapos may belt siya. Nagpabili yung belt na yan. Pinabili ko talaga yan sa amo ko kasi kailangan ko yan. Kasi mahirap anuhin si Lola buhatin. Ganyan siya. Mabait naman yung Lola ko. Hindi nananakit. Ganyan lang kami.
不要夹，你要抓，哎呦。
Hindi niya alam yung mga gagawin. Lahat, basta nakalimutan lahat. Ganyan lang yung mga demo-demo na kailangan ko sa trabaho ko. Basta love mo lang yung trabaho mo, makakayanan mo. Pero mahirap magiging caregiver or caretaker sa mga matatanda sa Taiwan. Ang hirap pakisamahan, ang hirap ng adjustment. Minsan yung iba nananakit. Pero pasalamat ako sa lahat ng mga naano ko, hindi naman. Ito siya, medyo mas nakikita na ako sa alaga ko na to. Kasi magsi 7 months pa lang ako dito. Ganyan siya, marami siyang ganyan, no? Ayan, kailangan mo siyang ganyan. Ganyan, i-lock mo siya. Ganyan lang ka-easy. Tapos bababa na kami mamaya.